So, ayusin mo, mag-review siya kung anong lasa ng pinipig ba to? Unsa, anong tawag sa atin niyan, si?
Abay, malay ko sa inyo. Malunggay.
Hindi yun yung palay na malagkit.
Palay na dinidikdik o binabayo.
Ay ano yan, parang ginigisa ba? Ano yan, bakit?
Wala, di ko alam.
Tingnan natin, first time niyang makakain yan kasi masarap sa amin yan eh. Yung lola ko ang gumawa, tapos tikman ko rin.
Seven years na po ako nakakain ito.
Nakaka seven years. Ayusin mo. Mayroon kasi siyang tipasi pa, dapat daw maliliit. Dapat maliliit pa yan kung ano, yung gawa ng ibang ano, kaibigan kong taga dito. May tipasi kasi. So, dapat yung hindi.
Okay naman pero hindi siya ano, araw-araw.
Huwag. Hindi siya pang snack lang.
Pang ano lang siya, hindi madalang. Pag kasi pag lagi nagsasawa ka.
Ah, masarap naman.
Sakto lang.
Sakto lang.
Pero pag araw-araw, sasawa, ayos naman.
Ay, huwag mong araw-arawin.
Pag may kunting tamis.
Mm. Ay, iba sa amin.
<laughs>
Hindi, masarap yung gawa ng lola ko.
Abay, malay ko.
Kasi may, parang may asukal.
May asukal nga.
Kaya pala sabi ni Beautiful Day, iba to.
Iba yung bagyo yun.
Mm. Iba.
Strawberry. Strawberry.
Hindi, hindi naman siya sa hindi masarap. Pero yung gawa ng lola ko, patay na yung lola ko.
Eh, ano?
Tikman mo siya eh.
Mamaya titikman ko.
Masarap yung gawa ng lola ko.
Yung strawberry.
Ayan. Ito ay ano, honest review, no?
Alay.
Pero kung walang asukal, maayos din naman.
Mm.
Hmm. Para yun lang, walang lasa. Pero, hindi may lasa-lasa din.
Saka may tipasi. Tingnan nyo ah. Mm. Yung gawa namin, wala talaga to. Tingnan nyo guys. Mm. Hindi po sa pag-aano.
Hi vlog, welcome to my life.
Hindi naman sa pag-aano. Kasi iba yung gawa. Siyempre iba-iba yung gawa. Mayroon siya, may, mayroon pa po siyang tipasi. Ayan, yung kuko ko hindi pa malinis. Ayan, ayan po. Kaya hindi, hindi nga magustuhan ng mga bata pag maarte yung bata. Kahit matanda kasi mayroon pa siyang, ayan. Eh, makakain ba naman natin yan? Diba? Maganda yun kung malinis sana. So, ayun lang. Ay! Pero sabi ng ano, yung friend ko, naggagawa din sila ng ganito noon. Pero iba. So, ayan. Hanggang sa muli. Ayun ang nagre-review.
Hanggang sa muli.
Hanggang sa muli.
Paalam mga Lodi.
<laughs>
At ang at magbabalik tayo next year. Goodbye.